Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang action movie, na pinamagatang The Hitman's Bodyguard, na ipinalabas noong twenty seventeen. Sa simula ng pelikula, makikita natin si Michael Bryce, isang matagumpay na bodyguard na may sariling kumpanya na tinatawag niyang Triple A Protection Service. Ang kanyang misyon ay protektahan ang isang international arms dealer na si Takashi Kurosawa. Sa simula, maayos ang lahat habang inihahatid nila si Kurosawa papunta sa kanyang pribadong eroplano. Matagumpay na naihatid ni Bryce si Kurosawa, at ibinigay ng kanyang team ang kumpirmasyong ligtas na ang paligid. Ngunit sa mismong sandali na paakyat na si Kurosawa sa eroplano, bigla siyang binaril sa ulo at napatay. Dalawang taon ang lumipas. Makikita natin si Bryce na bagsak na ang buhay. Nasa loob siya ng isang luma at sira-sirang sasakyan, umiihi sa bote habang hinihintay ang kanyang kliyente. Dati siyang sikat at hinahanap-hanap na bodyguard pero ngayon ay tumatanggap na lang ng maliliit na trabaho sa pagbabantay ng mga mababang antas na executive. Ang kliyente niya ngayon ay si Ginoong Seifert, isang drug addict na executive na paranoid at naniniwalang may mga papatay sa kanya. Kahit takot si Seifert, kalmado si Bryce at sinabing wala siyang dapat ipag-alala. Lumabas silang ligtas, at nasabi ni Seifert na mas madali pala ito kaysa sa inaasahan niya. Hindi niya alam, nauna nang pinatay ni Bryce ang lahat ng mga hitman na inutusan para patayin siya. Maya-maya, sumabog ang sasakyan ni Seifert, may bomba palang itinanim sa loob. Nagulat si Seifert pero para kay Bryce, karaniwan na lang ito. Ilang taon bago nito, sa Belarus, dumating si Diktador Vladislav Dukovich kasama ang kanyang mga sundalo sa isang maliit na baryo. Kinomprente nila si Propesor Azimov na pinaghihinalaang nagpapakalat ng mga balita laban sa rehimen ni Dukovich. Nakahanap ang mga sundalo ng dokumentong nagtutulak ng pag-aalsa laban kay Dukovich. Tinawanan ni Dukovich si Azimov at tinanong kung nasaan ang kanyang pamilya. Nang magsinungaling si Azimov at sabihing nasa bakasyon ang kanyang pamilya, ipinasok ng mga tauhan ni Dukovich ang kanyang asawa at anak. Sinabi ni Dukovich na ayaw niyang patayin si Azimov, kundi turuan lang siya ng leksyon, sabay pinatay ng walang awa ang kanyang pamilya sa harapan niya. Sa kasalukuyan, si Azimov ay testigo sa International Criminal Court laban kay Dukovich. Ngunit ang abogado ng diktador ay nakahanap ng butas sa batas at naipabasura ang testimonya ni Azimov dahil sa kakulangan ng ebidensya. Sa labas, isang malaking pulutong ang nagtipon upang magprotesta kay Dukovich dahil sa kanyang mga krimen. Sa Interpol London, inalok ang propesyonal na hitman na si Darius Kincaid ng kasunduan, kailangan niyang tumistigo laban kay Dukovich kapalit ng buong pagpapatawad para sa kanyang asawang si Sonia at isang liham na humihiling ng kaluwagan sa kanyang kaso. Sinubukan ng abogado ni Kincaid na makipagkasundo para sa mas magandang alok, ngunit agad na pumirma si Kincaid sa kasunduan ng walang pag-aalinlangan.
Siya ay ililipat papuntang The Hague sa ilalim ng mahigpit na seguridad, pinangungunahan ni Interpol Agent Amelia Russell. Hindi natuwa si Kincaid sa mga pulis na nakapalibot sa kanya, dahil halos lahat ng testigo na humarap laban kay Dukovich ay namamatay. Sa kabila nito, kumpiyansa si N C A Agent Garrett na makakaya nilang harapin ang anumang pag-atake. Tinatawanan ni Kincaid ang sitwasyon, sinasabing magagawa niyang gawin ang trabaho mag-isa gamit lang ang isang sasakyan at ilang baril. Ngunit agad siyang pinatigil ni Interpol boss Renata Casoria, ipinaalala sa lahat na mayroon lamang silang dalawampu't pitong oras upang dalhin si Kincaid mula England patungong Netherlands, at kailangan na nilang kumilos agad. Habang umaalis ang convoy, pinaalalahanan si Russell kung gaano kahalaga at kasalimuot ang taong kasama niya. Dumaan ang convoy sa mataong mga lansangan ng lungsod. Pinuna ni Kincaid ang dinaanan nilang ruta, binanggit ang mga gusali sa malapit na maaaring pagtataguan ng mga umaatake. Sa loob ng sasakyan, ramdam ang tensyon habang hawak ng mga ahente ang kanilang mga baril. Samantala, tinutukso sila ni Kincaid at sinabing magpaalam na sila sa kanilang mga mahal sa buhay. Pagdaan ng convoy sa isang kalye, biglang sumabog ang isang nakaparadang sasakyan at napalundag ang sinasakyang van ni Kincaid. Mula sa mga sasakyan at gusaling malapit, nagsilabasan ang mga armadong lalaki at pinaputukan ang mga ahente. Sa gitna ng putukan, nagawang makuha ni Kincaid ang susi ng kanyang posas. Sa labas, isa-isang natatamaan at bumabagsak ang mga ahente. Matapang na lumaban si Garrett ngunit siya rin ay napatay. Habang sinusubukan ng mga kalaban na pasukin ang van, nagkasundo sina Kincaid at Russell na magtulungan upang makaligtas. Lumabas ang dalawa na parehong handang makipagbarilan. Ipinakita ni Kincaid ang kanyang husay kahit tinamaan siya ng bala sa binti. Kumuha siya ng baril at tinangkang tumakas, pero pinigilan siya ni Russell na nakatutok ang baril. Alam nilang pareho na naubos na ang Interpol. Kaya't nagpasya si Russell na dalhin si Kincaid sa isang ligtas na lugar. Habang ginagamot ni Kincaid ang kanyang sugat, hindi pinansin ni Russell ang tawag mula sa Interpol. Sinabi ni Kincaid na kailangan niyang tawagan ang isang taong mapagkakatiwalaan niya. Tinawagan niya si Michael, ang dati niyang nobyo, at humingi ng tulong. Ngunit nag-aatubili si Michael na madamay sa gulo ni Kincaid. Nagbanta si Russell na isusumbong niya ang ginagawa ni Michael sa Interpol at titiyakin na hindi niya makakamit ang triple A status. Samantala, nalaman ni Casoria at Assistant Director Jean Foucher ang tungkol sa pag-atake sa downtown. Naghinala si Casoria na may traidor sa kanilang hanay at iniutos kay Foucher na interogahin si Dukovich para makakuha ng impormasyon.
Pinatriple rin niya ang bantay kay Sonia sa Interpol Remand Center. Sa kulungan, dinalhan si Sonia ng telepono ng mga gwardya para sa tawag daw mula sa kanyang abogado. Pero si Kincaid pala ang nasa kabilang linya. Galit na galit si Sonia, isinisisi niya kay Kincaid kung bakit siya nakulong. Sinubukan niyang humingi ng tawad at ipinaalala sa kanya na mahal pa rin niya ito. Dumating si Michael sa ligtas na lugar. Hindi siya natuwa nang makita si Russell. Sinisi niya ito sa pagkamatay ni Kurosawa dahil sa araw na iyon, nakipaghiwalay si Russell sa kanya. Ibinunyag ni Russell na naghiwalay sila ni Michael dahil hindi siya nito mapatawad sa isang bagay na hindi naman niya ginawa. Narinig ni Kincaid ang usapan at lumabas. Nang magtagpo ang kanilang mga mata ni Michael, agad silang naglaban, parehong bihasa, parehong sinusubukang agawin ang baril ng isa't isa. Walang nanalo sa sagupaan, at sa huli, nawala ng malay si Kincaid dahil sa matinding pagdurugo. Samantala, nakaligtas si Dukovich sa isang tangkang lasunin siya, ngunit siya ay nagalit ng husto. Dumating si Foucher at humingi ng bayad kapalit ng pagtatraidor kay Kincaid. Ngunit sinisi ni Dukovich ang kanyang mga tauhan sa pagkabigo ng kanilang plano. Inabot niya kay Dukovich ang isang panulat para pirmahan ang tseke, pero sinaksak siya nito sa kamay. Sabi ni Dukovich, kung nasa lumang bansa pa sila, patay na siya. Hindi matatapos ang kanilang kasunduan hangga't hindi patay si Kincaid. Sa safe house, naalala ni Michael kung paanong sinubukan siyang patayin ni Kincaid ng dalawampu't walong beses. Hindi niya matanggap na pinoprotektahan ni Russell ang isang mamamatay tao. Ang tanging layunin ni Russell ay makapagtestigo si Kincaid laban kay Dukovich upang makulong ito habang buhay. Gusto niyang si Michael ang magprotekta kay Kincaid pero kailangan ni Michael ng kapalit. Nangako si Russell na gagamitin ang kanyang koneksyon para maibalik ang triple A status ni Michael. Nang tanungin niya kung bakit niya ito dapat pagkatiwalaan, sagot ni Russell ay hindi pa siya kailanman nagsinungaling sa kanya. Kapag nagawa na ito ni Michael, maibabalik ang kanyang dating buhay, at hinding-hindi na sila magkikita muli. Samantala, nasa tawag si Foucher kay Kasorian nang marinig ng kanyang assistant ang ulat tungkol sa kilos sa isa sa kanilang mga safe house. Agad nag-utos si Kasorian ng team papunta roon, habang si Foucher naman ay agad nakipag-ugnayan kay Dukovich at sinabi ang impormasyong nalaman niya. Nagising si Kincaid, galit na galit sa pangit na damit na ipinapasuot sa kanya ni Michael. Biglang tumunog ang telepono, at alam ni Michael na ito ay bahagi ng Interpol protocol, paparating na ang mga opisyal. Paparating na rin ang mga tauhan ni Dukovich, armado ng matataas na kalibre ng baril. Naghandang muli si Michael, at ipinaliwanag ang kanyang bodyguard protocol, siya lagi ang nauunang pumasok sa mga pintuan. Lumabas sila ng safe house at napansin ang dalawang kalaban sa labas. Gusto ni Michael na iwasan sila pero biglang sumugod si Kincaid, inagaw ang baril ng lalaki, at mabilis na pinabagsak ang mga paparating pang kalaban.
Hindi natuwa si Michael dahil narinig na ng mga pulis ang putukan, at nagsimula na silang magpadala ng SWAT team at isang helikopter. Umakyat silang muli sa itaas kung saan pinabagsak ni Michael ang dalawa pang mersenaryo. Tumakas sila sa rooftop. Habang naghahanap si Michael ng ligtas na daan pababa, basta na lang tumalon si Kincaid, bumagsak ng malakas sa basurahan. Matagal na bumaba si Michael, at magkasama silang tumakas sa kanyang kotse. Pinagtatawanan ni Kincaid si Michael dahil sa kanyang sira-sirang kotse, sinasabi na noong araw, hindi kailanman gumagamit si Michael ng ganitong kotse. Alam ni Michael ang lahat tungkol sa nakaraan ni Kincaid bilang isang kriminal pero alam din ni Kincaid ang kasaysayan ni Michael sa C I A. Sinabi ni Michael kay Kincaid na mag-relax at iwasang makita. Tinawag naman ni Kincaid na amoy tae ang kotse ni Michael at inihagis ang bote ng ihi sa kanya. Si Russell ay ini-interview ni Casoria at Foucher, na nakatanggap ng video ni Michael at Kincaid na umaalis sa safe house at alam nilang may kasaysayan sila. Ipinaliwanag ni Russell na namatay ang lahat ng Interpol at wala siyang ibang choice kundi kumilos. Inilagay siya ni Casoria sa live at kinuha ang kanyang baril. Sinabi ni Foucher kay Russell na susubukan niyang kausapin si Casoria ngunit nais niyang wala ng mga lihim sa pagitan nilang dalawa. Dumating sina Michael at Kincaid sa parking lot ng isang motel. Sinubukan ni Michael na buksan ang lock ng isang kotse, ngunit basta na lang sinira ni Kincaid ang bintana. Habang nagmamaneho, nagtataka si Kincaid kung paano nangyari na isang top-rated na bodyguard ay bumagsak ng ganito. Tumugon si Michael at tinanong kung paano naman nahuli ang isang eksperto sa pagpatay ng Interpol. Ibinunyag ni Kincaid na lahat ng iyon ay dahil sa pag-ibig. Nasa isang misyon siya nang makatanggap ng tawag na naaksidente ang kanyang asawa. Pero nang pumunta siya sa ospital, nandoon ang mga pulis na naghihintay sa kanya. Binanggit niya na ganun din ang nangyari sa kanya ni Russell, dahil narinig niya ang kanilang pag-uusap sa safe house. Iniisip niyang iniwasan siya ni Russell dahil masyadong safe maglaro si Michael. Sinabi ni Michael na mas mabuting maging ligtas kaysa magsisi, at binanggit na hindi pa siya tinamaan ng bala, kahit na nagpoprotekta siya ng kliyente. Ipinagmamalaki niyang lagi siyang handa. Ngunit ipinaliwanag ni Kincaid na hindi ganon ang buhay. Dumating ang mga mersenaryo ni Dukovich na pinangunahan ni Ivan sa parking lot ng motel. Pumasok si Ivan at inutusan ang clerk na ipakita ang mga recording ng C C T V, sabay hinawakan ang leeg ng clerk. Si Michael at Kincaid ay nagmamaneho sa isang tahimik na kalsada nang humiling si Kincaid na huminto upang umihi. Huminto sila, at bumaba si Kincaid. Pero agad nawala siya sa paningin ni Michael. Bumaba si Michael upang maghanap ngunit nakita niyang pumasok si Kincaid sa driver's seat at sinusubukang umalis. Hinarap siya ni Michael, itinutok ang baril. Biglang may dalawang shooter na nagpaputok mula sa kalsada. Bumawi ng putok si Michael ngunit may mga malalakas na baril ang mga kalaban.
Kinuha ni Kincaid ang baril at plano nilang magpaputok sa bilang ng tatlo. Ngunit mabilis na pinatay ni Kincaid ang tatlong shooter bago pa man sumabog ang kanilang sasakyan. Naguguluhan si Michael kung paano sila natagpuan hanggang sa matuklasan niyang ninakaw ni Kincaid ang isang cellphone mula sa isang patay na mersenaryo. Naiinis si Michael sa patuloy na pagtatangkang protektahan si Kincaid kaya ibinigay niya ang mga susi upang makalaya si Kincaid. Sinubukan nilang kunin ang van ng mga shooter, ngunit sumabog ito dahil naapektuhan ito sa pagsabog ng kanilang sasakyan. Nagsimula silang maglakad sa isang bukirin at tinanong ni Kincaid si Michael tungkol sa kanyang bagong plano. Iniisip na ginagawa ni Michael lahat ng ito upang bumalik si Russell. Tumanggi si Michael na nagsasabing wala siyang kinalaman sa kanyang trabaho. Ngunit nakikita ni Kincaid na si Michael ay umiibig. Nakita nila ang isang bus na puno ng mga madre at sumakay sila. Samantala, nagtitiwala si Dukovich na matutunton at mapapatay ni Ivan si Kincaid, ngunit para sigurado, inilunsad niya ang Plan B. Bumaba si Kincaid at Michael mula sa bus, at naguguluhan si Michael kung paano si Kincaid ay ganoon kapopular kahit na pumatay siya ng maraming tao. Nagtanong si Kincaid kung sino ang mas mabuti, ang pumatay ng masasamang tao o ang magprotekta sa kanila. Sumakay sila ng ferry at sinabi ni Kincaid na ang unang kontrata niya ay noong siya ay labing-anim na taong gulang, nang pumatay ang isang puting lalaki ng isang itim na pastor sa kanilang bayan. Inaako niya ang kanyang paghihiganti ng personal. Nakarating sila sa Amsterdam, at ginabayan ni Michael si Kincaid sa isang safe house kung saan may nakatago siyang mga armas. Naghahanda siyang magtungo sa korte sa loob ng apat na oras. Samantala, isinasagawa ang paglilitis ni Dukovich, at ang kanyang abogado ay patuloy na nagtatrabaho upang ibasura ang testimonya ni Kincaid. Ngunit pinawalang bisa ito ng mga hukom. Tinawagan ni Michael si Russell, na may balak sanang sabihin na pinatawad na niya ito, pero agad itong pinatayan ng telepono ni Russell. Pumunta siya sa itaas para tingnan si Kincaid pero ito'y nawala. Nakakalat sa buong syudad ang mga ahente ng Interpol at mga mersenaryo ni Dukovich, lahat ay nagmamasid kay Kincaid. Bumili si Kincaid ng sombrero at bulaklak. Samantala, natuntun siya ni Michael. Habang naglalakad si Kincaid, may grupo ng mga lalaking nagtangkang pumatay sa kanya, pero mabilis at tahimik na inalis ni Michael ang lahat ng ito. Pumunta si Kincaid sa Clock Tower, sa tapat ng selda ni Sonia, kung saan iniwan niya ang bulaklak at sombrero para makita ito ni Sonia. Natuwa siya nang makita si Michael at nagpasalamat sa pagbabantay sa kanya. Sinabi ni Kincaid kay Michael na kailangan niyang ibigay ang bulaklak kay Sonia dahil matagal pa bago nila muling makita ang isa't isa. Naunawaan ito ni Michael dahil may panahon din siyang handang gawin ang lahat para kay Russell. Sinabi ni Michael kay Kincaid na sinubukan niyang patawarin si Russell sa pagpatay kay Kurosawa pero tumawa si Kincaid at sinabi na siya ang pumatay kay Kurosawa. Galit na binigyan ni Michael si Kincaid ng isang malupit na suntok at sinabi na hindi na siya tutulong.
Habang siya ay uminom at nag-isip-isip tungkol kay Kurosawa, lumabas si Kincaid mula sa clock tower at binaril siya ng mga lalaki sa kalsada. Nakapatay siya ng ilan bago tumakas na hinahabol ng mga mersenaryo, ahente ng Interpol, at mga pulis. Sumakay siya sa isang tram, ngunit hindi hinayaan ni Michael na mapatay ang kanyang kliyente, kaya sumunod siya sa kanya gamit ang kanyang motorsiklo. Bumaba si Kincaid mula sa tram at ninakaw ang isang bangka, at sinubukang takasan si Ivan at ang mga tauhan nito. Habang sila ay nagpapaputok, naabutan ni Michael ang sitwasyon at gumanti ng putok na tinamaan ng isa sa mga sasakyang humahabol kay Kincaid. Nakuha rin ni Kincaid ang isang flare gun at pinaputok ito sa sasakyan ni Ivan. Nagpatuloy ang habulan, at isang lalaki mula sa tulay ang naghanda upang maglunsad ng rocket launcher laban kay Kincaid. Ngunit maagap na pinatay ni Michael ang lalaki habang binabaybay ang kalsada gamit ang kanyang motorsiklo, at nailigtas si Kincaid. Nagbigay galang sina Kincaid at Michael sa isa't isa, ngunit tinamaan si Michael mula sa kanyang motorsiklo at nahuli. Dinala siya ng mga lalaki sa isang lugar kung saan tinatanong siya ni Goran, isang tauhan ni Dukovic, kung nasaan si Kincaid. Sinimulan nilang pahirapan si Michael gamit ang kuryente, hinihingi ang lokasyon ni Kincaid. Sinabi ni Michael na si Kincaid ay nasa likod nila, ngunit hindi sila naniwala at ipinagpatuloy ang pagpapahirap sa kanya. Subalit, pumasok si Kincaid sa silid na may dalang smoke grenade, tinalo ang mga lalaki, at tinulungan si Michael na makalabas, nakikipaglaban pa sa ibang mga lalaki habang sila ay tumakas. Humingi ng paumanhin si Kincaid kay Michael dahil pinatay niya si Kurosawa dahil alam niyang malaki ang naging epekto nito kay Michael. Nang may isang oras na lang para magtungo si Kincaid sa korte, ang mga tao ni Dukovic ay nakapwesto sa mga kalsada patungo sa Hague. Huminto sina Michael at Kincaid sa isang parking lot, at naramdaman nilang naghihintay ang mga tao ni Dukovic. Nagnakaw sila ng minivan at nagpatuloy. Tinawagan ni Michael si Russell at humingi ng paumanhin sa lahat ng nagawa niyang mali. Sinimulan silang habulin ng mga tao ni Dukovic, at bago pa makapagsabi si Michael ng "mahal kita," tumilapon siya palabas ng kotse. Hinabol siya ng mga lalaki sa isang subway habang si Kincaid ay tumakas gamit ang kanyang sasakyan, na pinaulanan ng mga bala. Sinubukan ni Michael na makawala sa mga lalaki sa pamamagitan ng pagsakay sa isang tren, ngunit nakita siya ng mga ito at napilitan siyang tumakas muli. Nakarating siya sa kalsada, ngunit ang mga tao ni Ivan ay malapit na sa kanya. Nakalusot siya sa isang kusina ng isang restaurant at kumuha ng roller, at nakipaglaban siya sa mga umaatake sa kanya. Pumutok ang mga baril ni Ivan, ngunit nakatakas si Michael sa pamamagitan ng bintana. Pumasok si Michael sa isang hardware store at kumuha ng palakol, ngunit matibay si Ivan.
Binaril siya ni Michael gamit ang nail gun sa ulo, pagkatapos ay pinalibutan ang leeg nito ng kadena, pinigilan ang paghinga nito at pinatay siya. Dumating si Kincaid sa labas upang kunin siya. Dumating ang kanilang sirang sasakyan sa Hague, at bago pa magdesisyon ang hukom, pumasok ang dalawa sa korte. Habang ini-interview si Kincaid, nalaman na ang pastor na pinaghigantihan niya ay tunay pala niyang ama. Napag-alaman din na ilang taon na ang nakalipas, inimbitahan siya ni Dukovich sa kanyang palasyo upang magtrabaho, ngunit tinanggihan ito ni Kincaid matapos niyang marinig na si Dukovich ang nag-utos na patayin ang buong nayon. Ipinakita ni Kincaid ang mga larawan sa korte, at nakatanggap si Foucher ng mensahe na siya'y magbabayad sa kanyang pagkabigo. Pagkatapos, nagsalita si Dukovich sa korte, nagdulot ng kaguluhan, at inamin ang kanyang pagkakasala. Samantala, umalis si Foucher sa silid at sinundan siya ni Russell. Hinarap siya ni Russell sa hallway, ngunit biglang inatake siya ni Foucher. Kasabay nito, isang truck na puno ng mga bomba ang dumaan sa checkpoint na pupunta sa korte. Tumama ang truck sa barikada ng pulisya at sumabog sa labas, dahilan upang yumanig ang courtroom. Kinuha ni Dukovich ang baril ng isang opisyal at tinangka niyang patumbahin si Kincaid, ngunit si Michael ang tumanggap ng bala para sa kanya. Nanatili si Kincaid kay Michael, ngunit pinakiusapan siya ni Michael na habulin si Dukovich. Sa isang ospital, kinuha ng mga tao ni Dukovich ang isang helicopter at nagpunta sa Hague. Pumunta si Dukovich at isang tauhan sa bubong ng Hague, at sinundan sila ni Kincaid. Nagtagumpay si Kincaid na patumbahin ang mersenaryo pagkatapos ng maikling labanan. Hinabol at binaril niya si Dukovich sa braso, ngunit dumating ang helicopter at nagpaputok sa kanya. Nagtagumpay si Foucher na makuha si Russell sa isang headlock ngunit binaril siya ni Michael sa braso. Dumating ang helicopter upang kunin si Dukovich, ngunit pinatay ni Kincaid ang mga tauhan, dahilan upang mag-crash ang helicopter. Binaril niya si Dukovich sa binti at bumagsak ito. Pinakiusapan ni Dukovich si Kincaid na tapusin siya, at sinabi na hindi ito magpapabuti sa kanya. Tumawa si Kincaid sa mukha ni Dukovich bago siya sinipa papunta sa gilid at nahulog sa ibaba ng gusali. Nagkita muli si Kincaid at Michael habang tumatanggap si Michael ng medikal na atensyon. Sinabi ni Michael na may pagkakataon siyang tumakas, ngunit plano ni Kincaid na magpatuloy sa programa hanggang sa makalaya si Sonia. Sinamahan niya si Michael, at tinukso niya ito tungkol sa pagkamatay ni Kurosawa. Ilang linggo pagkatapos nito, nakatakas na si Kincaid mula sa kulungan. Nakita natin siya at si Sonia na nag-slow dance sa isang bar habang isang bakbakan ang nagaganap sa paligid nila. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.